Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon. Kaming tatlo ni Bayaw at saka ni Pamangkin. Nandito na si Pamangkin, sumama na sa amin. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Sana may makita tayo. Kasi yung mga gagamba ngayon, ano na, hirap na hanapin mga kabusing. Okay, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Ayun, sila Bayaw at Pamangkin. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita na siya dito. Mahangin pa dito mga kabusing sa spot. Tingnan natin.
Oo, iringan eh.
Ayun. Ayun, tala siya mga kabusing. Oh, may kinakain. Yan. Gandang gagamba. Kunin mo daw. Kunin mo. Ato ko nung Ayun.
Dito eh, dako eh. Ha? Dako.
Ayun. Oh. Okay. Mga kabusing, may nakita pa tayong tala dito. Yung talaan na marka 1 mga kabusing. Oh. Ayun. Gandang gagamba yan mga kabusing. Ayun. Dito maraming damo dito mga kabusing. Okay. Mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw. May nakita na naman. Saan yun, Ting? Oh, dong. Si pamangkin pala. Haman. Ano? Ayun. Parang tigre siya mga kabusing oh. Ayun, tumakas. Nagalaw ng hangin mga kabusing. Tingnan natin.
Kuha ko diya.
Ano na lang? Ano Lang?
Gamay?
Ah. Ayun oh. Gandang gagamba. Pumasok sa tinitirahan niyang dahon mga kabusing. Oh. Ayan. Gandang gagamba yan. Kunin natin yan mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita pa tayong mga kaibigan dito. Oh. Ayan.
Hello.
Shout out.
Shout out ko John Dave.
John Dave.
Yes.
John Dave, shout out daw.
Municipal. Katong bar.
<laughs> Akala ko naghanap sila ng gagamba, hindi pala. Kami lang mga kabusing naghanap.
Shout out ko ako.
<laughs> Okay. Mga kaibigan natin dito, mga kabusing, marami sila. <laughs>
Ako ako.
Oh, yan.
Ano FB page?
Yan, pogi yan mga kabusing oh.
Ano FB page mo?
Ah, mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita na daw siya. May nakita na naman. Asa dong? Nere dong? Asa? Ah, kana? Ah. Dito pala. Ay, parang ano siya? Parang red devil oh. Ayan, gandang gagamba mga kabusing. Nakita ni Pamangkin dito. Tingnan natin. Ayun. Gandang gagamba mga kabusing. Kunin natin. Ayun. Ayun, gumagapang oh. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun, tumakas na kasi mga kabusing na ano, nadaanan natin. <laughs> Aray. Aray. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Ito yung bahay niya. Nagalaw natin. Kunin mo ting. Palihog ting di. Ayun. <laughs> Putol apil. Yan, tingnan natin kung okay na ba siya. Oh, wow, butyog.
<laughs> Yawag lawas.
Laking gagamba pero butyog, okay na to. Paitlogin lang natin mga kabusing. Yan oh. Butyog siya pero haba ng galamay. Kunin natin yan.
Yawag lawas.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayan, hindi pa nagbabahay. Ganda siya mga kabusing, parang tigre. Tigre siya oh. Ayun. Wow, gandang gagamba. Yan, gumagapang. Okay. Kunin natin yan. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siya dito sa ilalim. Yan. Ah. Asa dong?
Ayun, ang gagamba mga kabusing, nasa baba. May kinakain pa. Ayan oh, sa baba na. Yan, lupa na yan. Yan, kunin natin. Ayun, tigre na may pagka-orange mga kabusing oh. Same size lang siya, pero okay na to. Tigre na may pagka-orange. Ayun. Tumalon. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito ang gagamba oh, nasa baba lang. Palagi na lang nasa baba yung mga gagamba ngayon. Ayan. Sampungi kuno luyo dong. Blurred man sa niya akong kuan ay. Ani pusing ra ba siya oh. Ayun, gandang gagamba oh. Yan, kunin mo dong. <laughs> Yan. Yan. Ang ganda pa ng background dito oh. Ang ganda ng view.
Ah, ang ganda.
<laughs>
Ah.
Ayun, laki.
Ayun.
Nasa ilalim oh. Yan. Yun, gumagapang. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, may nakuha na kami mga kabusing. Okay na to. Ayan, si Bayaw. Si Pamangkin. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At sa mga bagong subscriber natin mga kabusing, maraming salamat sa lahat ng suporta ninyo sa ating channel. At saka yung mga hindi pa naka-subscribe mga kabusing, paki-subscribe na lang. Malaking tulong na yan sa ating channel. Okay, maraming salamat sa panunood.